Ang salitang friendzone ay isa sa mga pinaka-popular at pinaka-nauunawang konsepto sa usapin ng pag-ibig at relasyon. Karaniwang ginagamit ito upang ilarawan ang isang sitwasyon kung saan may isang tao na umaasa ng higit pa sa pagkakaibigan, gaya ng pagiging kasintahan o kabiyak, ngunit hindi kailanman nabibigyan ng ganoong pagkakataon dahil ang kabilang panig ay nananatiling nakikita lamang siya bilang isang kaibigan. Ang friendzone ay tila isang lugar na hindi pisikal, ngunit emosyonal na kulungan kung saan ang isang tao ay nagiging mabuti, maaasahan, at laging nandyan, ngunit hindi kailanman nagiging pangunahing bida sa puso ng kanyang minamahal. Para bang laging may pader na hindi matibag, isang pader na gawa sa mabuting intensyon, respeto, at pagkakaibigan na ayaw sirain ng romansa. Kung ihalintulad natin ito sa relasyon nina Cocoy Laurel at Nora Aunor, malinaw na si Cocoy ay nahulog sa sitwasyong ito. Mahal niya si Nora, pinahalagahan niya ito ng higit pa sa pagiging kaibigan, ngunit si Nora ay nanatili lamang sa pagtingin sa kanya bilang isang mabuting kaibigan, isang taong maaasahan at karapat-dapat mahalin bilang kapatid o kakampi, ngunit hindi kailanman bilang karelasyon. Sa mundo ng showbiz, kung saan bawat galaw ng mga artista ay sinusubaybayan ng publiko, mas nagiging komplikado ang usapin ng damdamin. Si Nora Aunor o Ate Guy ay isang pambansang kayamanan, isang superstar na iniidolo ng milyon-milyon, isang babaeng nakapagbigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga ordinaryong Pilipino. Samantalang si Cocoy Laurel, kabilang sa isang prominenteng pamilya, ay isang aktor at mang-aawit na hindi lamang may talento kundi may breeding, edukasyon, at lahat ng katangiang maaaring hanapin ng isang babae sa isang magiging kabiyak. Sa teorya, parang perpektong tugma sila, isang love story na maaaring ipagdiwang ng kanilang mga tagahanga. Ngunit ang katotohanan ay hindi lahat ng relasyon ay nagtatapos sa inaasahang paraan. Para kay Nora, si Cocoy ay naging simbolo ng katapatan, pagkakaibigan at respeto, hindi ng romansa. Kaya't masasabi nating siya ay tuluyang na-stuck sa friendzone. Upang maunawaan kung bakit nangyari ito, kailangan muna nating silipin ang mas malalim na kahulugan ng friendzone. Ang pagiging nasa friendzone ay hindi simpleng hindi ka gusto ng isang tao. Madalas, ito ay resulta ng kombinasyon ng maraming bagay. Oras, emosyon, personalidad, at pangyayari. Kapag ang dalawang tao ay nagkita at nagkaroon ng koneksyon, may dalawang posibleng direksyon. Maaaring mauwi ito sa romansa o maaaring manatili lamang ito sa pagkakaibigan. Kung ang isa ay agad na nagbigay ng label na kaibigan sa isa, mahirap nang baguhin ang imaheng iyon.
Para kay Nora, mula sa simula pa lamang, maaaring nakita niya kay Cocoy hindi ang isang magiging kabiyak, kundi ang isang taong magbibigay sa kanya ng suporta, companionship, at katatagan sa gitna ng magulong mundo ng showbiz. Ang desisyong iyon ay nagtakda ng hangganan. Isang hangganang hindi kayang tawirin kahit ng pinakamalalim na damdamin ni Cocoy. Isa sa mga dahilan kung bakit nanatili sa friendzone si Cocoy ay ang personal na pangangailangan ni Nora para sa katapatan at seguridad. Sa industriya na puno ng intriga, chismis, at pagkukunwari, napakahalaga para kay Nora ang magkaroon ng mga taong alam niyang hindi siya iiwan, hindi siya ipagpapalit, at hindi siya sasaktan. Nakita niya kay Cocoy ang lahat ng ito. Ngunit sa halip na makita ito bilang basehan ng isang romantikong relasyon, pinili niya itong ituring na pundasyon ng kanilang pagkakaibigan. Para kay Nora, maaring mas mahalaga ang isang kaibigan na tapat kaysa sa isang kasintahan na maaaring iwan siya kapag dumating ang unos. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nanatili si Cocoy bilang kaibigan. Hindi dahil hindi siya mahalaga, kundi dahil sobrang mahalaga siya na hindi niya nais isugal sa panganib ng isang pag-ibig na maaaring magtapos. Kung titingnan naman natin mula sa perspektibo ni Cocoy, malinaw na siya ay isang taong may malalim na damdamin para kay Nora. Ang kanyang mga kilos, salita, at presensya sa buhay ni Ate Guy ay nagsilbing patunay ng kanyang tapat na pagmamahal. Ngunit ito rin ang nagdala sa kanya sa isang sitwasyon ng walang katapusang paghihintay. Kapag ikaw ay nasa friendzone, madalas kang nagiging emotional crutch ng taong mahal mo. Lagi kang nandyan para makinig, mag-alaga at sumuporta, ngunit hindi kailanman binibigyan ng puwang upang mahalin sa paraang gusto mo. Para kay Cocoy, ito ay naging isang krus na kanyang pinasan. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil handa siyang magdusa alang-alang kay Nora. Ngunit bakit nga ba hindi nagkaroon ng pagkakataon si Cocoy na makaalis sa friendzone? Una, dahil si Nora ay isang babaeng may sariling kahulugan ng pag-ibig. Ang kanyang mga relasyon sa nakaraan ay nagpapakita ng kanyang pagiging komplikado at malalim. Hindi siya basta-basta nahuhulog sa mga taong perpekto sa papel o inaaprobahan ng lahat. Sa halip, pinipili niya ang mga taong may emosyonal na koneksyon sa kanya, kahit gaano pa sila ka-imperfekto sa mata ng iba. Para kay Nora, ang puso ay hindi nadadala ng lohika o perpektong credentials. Ito ay nadadala lamang ng hindi maipaliwanag na koneksyon. Sa kasawiang palad, si Cocoy, sa kabila ng lahat ng kanyang kabutihan, ay hindi nakakuha ng ganoong uri ng spark mula kay Nora.
Ikalawa, may malaking papel ang reputasyon at expectation ng publiko. Kung sakaling nagkaroon sila ng relasyon, tiyak na magiging headline ito at magiging paksa ng walang katapusang intriga. Bilang dalawang prominenteng personalidad, maaaring natakot si Nora na baka masira ang kanilang pagkakaibigan kung mahulog ito sa ilalim ng matinding scrutiny ng showbiz press at ng kanilang mga fans. Sa halip na sumugal, mas pinili niyang manatili sa ligtas na teritoryo ng pagkakaibigan. Para kay Cocoy, ito ay isang tahimik na pagkatalo, isang laban na hindi man niya gustong isuko ay kailangan niyang tanggapin. Ikatlo, maaaring si Nora mismo ay may takot sa commitment. Kilala siya bilang isang babaeng palaban at malaya, isang babaeng ayaw ikahon ng lipunan o ng kahit sino. Para sa kanya, ang pag-ibig ay maaaring maging isang posibleng tali na magpapabigat sa kanya. At dahil dito, mas pinili niyang panatilihin ang mga tao sa kanyang paligid bilang kaibigan kaysa partner. Ito ay isa pang dahilan kung bakit si Cocoy ay nanatili lamang sa gilid, hindi dahil kulang siya, kundi dahil natatakot si Nora na baka mawala ang kalayaan niya kapag pinayagan niya itong lumampas sa hangganan. Sa kabilang banda, ang kwento ni Cocoy Laurel ay isang halimbawa rin ng tinatawag na silent martyrdom ng pag-ibig. Ang pagiging nasa friendzone ay hindi palaging kabawasan sa dangal ng isang tao. Sa katunayan, maaari itong maging patunay ng kanyang katapatan at kahandaan na magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Para kay Cocoy, ang manatiling kaibigan ni Nora ay mas mahalaga kaysa mawala siya sa buhay nito. At sa pagpiling iyon, ipinakita niya ang isang uri ng pag-ibig na mas mataas kaysa sa pansariling kagustuhan, isang pag-ibig na handang magsakripisyo, magtiis, at maghintay kahit walang kasiguruhan. Kung susuriin pa, ang relasyon nilang dalawa ay nagpapakita ng mas malalim na katotohanan tungkol sa pag-ibig at pagkakaibigan. Minsan, ang mga taong pinakamamahal natin ay hindi talaga nakalaan para sa atin. Minsan, sila ay darating sa ating buhay hindi upang maging kabiyak, kundi upang turuan tayo ng kahulugan ng tapat na pagmamahal at walang sawang suporta. Si Cocoy Laurel, bagaman na stuck sa friendzone, ay naging malaking bahagi ng buhay ni Nora. Siya ang naging simbolo ng katapatan, ng kabutihang hindi naghahanap ng kapalit, at ng tahimik na pag-ibig na hindi kailanman namatay. Ang pag-ibig at pagkakaibigan ay dalawang pundasyon na madalas magkasabay, ngunit may kani-kaniyang bigat sa ating mga buhay.
Sa isang romantikong relasyon, hindi maiiwasan na magkaroon ng matinding emosyon, kasabikan, at pangakong tila walang hanggan. Ngunit kung susuriin ng malalim, ang tunay na haligi ng isang matatag na relasyon, romantiko man o hindi, ay ang pagkakaibigan. Kapag may pagkakaibigan, merong tiwala, respeto, at pag-unawa na hindi basta-basta nawawala kahit mawala ang lambing ng romansa. Sa kaso nina Cocoy Laurel at Ate Guy, Nora Aunor, malinaw na ang kanilang pinagsamahan ay mas umusbong bilang isang dalisay at matatag na pagkakaibigan kaysa isang tradisyonal na romantikong ugnayan. Ang kanilang relasyon ay patunay na may mga pagkakataon kung saan mas mabigat, mas mahalaga, at mas pangmatagalan ang friendship kaysa sa isang pag-iibigan na maaaring mabilis ding matapos. Sa kanilang dalawa, ang halagang ito ng pagkakaibigan ang naging pundasyon ng kanilang koneksyon na tumagal at naging inspirasyon ng marami. Kung babalikan natin ang panahon ng kanilang kabataan, madaling makikita kung bakit maraming tao ang nahumaling sa posibilidad ng isang love story sa pagitan nina Cocoy Laurel at Nora Aunor. Si Cocoy ay galing sa isang prominenteng pamilya, edukado, at may angking karisma bilang isang mang-aawit at aktor. Samantalang si Nora naman ay superstar ng pelikulang Pilipino, iniidolo ng masa at kilala hindi lamang sa kanyang talento, kundi sa kanyang kakaibang personal na kwento ng tagumpay mula sa kahirapan. Ang tambalan na nila ay tila perpekto sa mata ng publiko. Isang prinsipe at isang reyna, isang lalaking maamo at may breeding at isang babaeng inakyat ng talento mula sa simpleng pinagmulan. Ngunit sa kabila ng inaasahan ng marami, ang kanilang ugnayan ay hindi humantong sa altar ng kasal. Sa halip, naging mas matibay ang kanilang pagiging magkaibigan. At ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang friendship sa halip na romance. Maraming tao ang naniniwala na kapag may chemistry ang dalawang tao, natural na dapat itong mauwi sa romansa. Ngunit kung titingnan ang mas malalim na aspeto, ang chemistry ay maaaring magbigay ng apoy, ngunit ang pagkakaibigan ang nagbibigay ng init na nagpapatagal sa relasyon. Sa kaso nina Cocoy at Ate Guy, ang kanilang chemistry ay hindi maikakaila. Makikita ito sa kanilang mga pagtatanghal, sa kanilang mga palitan ng titig, at sa lambing ng kanilang mga awit na magkasama nilang kinanta. Gayunpaman, mas pinili nilang panatilihin ang apoy ng kanilang pagkakaibigan kaysa sunugin ito sa mabilis na romantikong relasyon. Ang ganitong desisyon ay nagpapakita ng kanilang kahusayan sa pagpapahalaga na hindi lahat ng maganda ay kailangang maging pag-ibig. Mahalaga ring pag-usapan na ang friendship ay may kasamang kalayaan. Sa isang romantic relationship, may mga inaasahan at responsibilidad na maaaring magdulot ng pressure o pagkabigo. Kailangan ng commitment, pagsasakripisyo, at minsan ay paglimita sa sarili para lang magkasiya sa pangangailangan ng partner.
Ngunit sa isang pagkakaibigan, may mas maluwag na espasyo para manatiling totoo sa sarili. Si Cocoy Laurel na lumaki sa isang kilalang angkan ng politika at kultura ay may sariling landas na dapat tahakin, at si Nora Aunor naman ay may masalimuot na mundo sa showbiz na puno ng intriga, pagsubok at matinding pressure. Kung sila ay pumasok sa isang romantikong relasyon, tiyak na mas magiging komplikado ang lahat. Ngunit dahil pinanatili nila ang kanilang ugnayan bilang magkaibigan, nanatili silang malaya at sabay na naging sandalan ng isa't isa. Kung tutuusin, ang pagkakaibigan nila ay nagsilbing ligtas na kanlungan mula sa gulo ng kanilang kani-kaniyang mundo. Sa bawat interview at kwento tungkol kay Cocoy, makikita kung gaano niya pinapahalagahan si Ate Guy. Hindi ito isang tipikal na pagsamba ng isang tagahanga, kundi isang respeto na galing sa pusong kumikilala sa isang tunay na kaibigan. Para kay Ate Guy naman, si Cocoy ay hindi lamang isang kasamang mang-aawit o kaibigan sa entablado kundi isang taong tunay na nakakaunawa sa kanya sa kabila ng lahat ng kontrobersiyang dinadala ng kanyang kasikatan. Ang ganitong klase ng koneksyon ay hindi madaling matagpuan sa isang romantic relationship dahil ang romansa ay may kasamang selos, takot, at mga expectations na kadalasan ay nagiging ugat ng pagkasira. Dagdag pa rito, kung titingnan natin ang buhay ni Cocoy Laurel, mapapansin natin hindi siya nag-asawa. Maraming haka-haka na si Nora Aunor lamang ang kanyang minahal ng lubos. Ngunit kung totoo man o hindi, ang mahalaga ay pinili niyang manatili sa isang estado ng pamumuhay na tila mas pinapahalagahan ang kanyang personal na kapayapaan kaysa ang komplikasyon ng pag-aasawa. Sa puntong ito, lalong lumalabas ang halaga ng pagkakaibigan niya kay Ate Guy. Hindi ito nasira ng selos, hindi ito natapos dahil sa pagkabigo, at hindi ito kinain ng mga pangakong hindi natupad. Bagkus, nanatili itong matibay at nakatindig bilang patunay na may mga relasyon na mas kayang mabuhay ng walang formal na commitment ng romansa. Kung pagninilayan, ang isang friendship ay hindi nangangailangan ng labels. Hindi nito kailangan ng official status, ng mga singsing, o ng mga panata sa harap ng altar. Ang kailangan lamang nito ay katapatan, respeto, at suporta. At ito ang malinaw na pinagsaluhan nina Cocoy Laurel at Nora Aunor. Hindi man sila nauwi sa isang love story na tipikal sa mga pelikula, ang kanilang tunay na kwento ay mas makahulugan dahil pinakita nito na ang isang dalisay na pagkakaibigan ay maaaring tumagal ng higit pa kaysa sa kahit anong romansa.
Isang malaking aral din ang kanilang kwento para sa mga tagahanga at sa mga kabataan ngayon. Minsan, masyado tayong nadadala ng konsepto ng forever in love na nakikita natin sa mga pelikula o teleserye. Ngunit kung tutuusin, ang forever ay mas madaling matagpuan sa pagkakaibigan. Sapagkat sa friendship, walang hinihinging higit pa kundi ang maging totoo at ang manatili. Kung titingnan natin sina Cocoy at Ate Guy, malinaw na ang kanilang forever ay hindi nakasulat sa romantikong pangako, kundi sa hindi matitinag na pundasyon ng kanilang pagiging magkaibigan. Sa huli, ang tanong ay, bakit mas mahalaga ang friendship kaysa romance para kina Cocoy Laurel at Ate Guy? Sapagkat ang friendship ay nagbibigay ng kalayaan, ng katapatan, ng suporta, at ng pundasyong hindi kayang gibain ng panahon. Ang romansa ay maaaring mawala, ngunit ang pagkakaibigan, kung ito ay tunay, ay nananatili. At ito ang kwento nina Cocoy at Ate Guy. Isang kwento ng dalawang pusong hindi nagkaroon ng romansa, ngunit nakatagpo ng isang mas matibay, mas dalisay, at mas mahalagang relasyon, ang pagkakaibigan. Sa buhay ng bawat tao, dumarating ang mga sandali kung saan kailangan nating pumili ng landas na tatahakin, mga desisyong maaaring magbigay ng saya o sakit, tagumpay o kabiguan, at minsan ay parehong emosyon na sabay na mararanasan. Ang isa sa pinakamahirap na desisyon ay ang tinatawag na pagpili ng nararapat. Ang pagpili ng nararapat ay hindi laging tumutukoy sa kung ano ang mas magaan sa damdamin, kundi kung alin ang mas may saysay sa pangmatagalan. Sa pag-ibig at pagkakaibigan, madalas ay kailangan pumili kung alin ang dapat bigyan ng higit na halaga. Ang marupok at maselan na pag-iibigan na maaaring magbago sa paglipas ng panahon o ang matibay na pundasyon ng pagkakaibigan na may kakayahang magtagal kahit sa gitna ng unos. Kung titingnan natin ang relasyon nina Cocoy Laurel at Nora Aunor, malinaw na pinili nilang huwag ipilit ang romansa ang maaaring sumira sa pundasyon ng kanilang samahan. Sa halip, pinili nilang panatilihin ang pagkakaibigang nagbigay sa kanila ng mas malalim na ugnayan, mas matibay na samahan, at mas ligtas na espasyo upang ipagpatuloy ang kanilang buhay ng walang takot na masira ang tiwala na naitatag sa loob ng maraming taon. Ang kanilang kwento ay isang magandang halimbawa ng pagpili ng nararapat, hindi dahil mahina ang pag-ibig kundi dahil mas matimbang ang kabutihan na dulot ng pagkakaibigan. Kung susuriin natin, ang konsepto ng pagpili ng nararapat ay hindi lamang usapin ng emosyon kundi ng karunungan. Sa pagitan ng pag-ibig at pagkakaibigan, laging may mga panganib.
Ang pag-ibig ay maselan, madalas puno ng pagsubok, at hindi maiiwasang tampuhan. Kung ito'y mawawasak, mahirap nang buuin muli. Sa kabilang banda, ang pagkakaibigan ay mas payak ngunit matatag, isang ugnayan na hindi basta-basta natitinag ng pagsubok. Para kay Cocoy, ang kanyang paghanga at pagmamahal kay Ate Guy ay hindi matatawaran. Ngunit malinaw na naunawaan niyang ang pag-ibig na hindi natupad ay maaari pa ring maging mas malalim na anyo sa pamamagitan ng pagiging kaibigan. Para kay Ate Guy naman, bilang isang babaeng iniidolo ng buong bayan, hindi biro ang mga responsibilidad at presyur na dinadala niya. Kung papasukin niya ang isang relasyon na hindi niya kayang panindigan, maaari lamang itong magdulot ng mas malaking sakit para sa kanilang dalawa. Kaya't ang kanilang pagpili ng nararapat, ang pagpili ng pagkakaibigan kaysa romansa, ay hindi pagkatalo, kundi isang tagumpay na nagpapakita ng kanilang kahusayan sa pagpapasya. Kung babalikan natin ang kasaysayan ng kanilang samahan, malinaw na nagkaroon ng mga sandali kung saan pwede sana silang pumasok sa mas malalim na relasyon. Sa mga kantang kanilang pinagsaluhan, sa mga proyektong kanilang pinagtulungan, at sa mga biruang punong-puno ng lambing, makikita ng kahit sino na merong espesyal na damdamin sa pagitan nila. Subalit, bakit nga ba hindi ito nagtuloy? Sapagkat may mga pagkakataon sa buhay kung saan hindi sapat ang pagmamahalan lamang. Kailangan din ng tamang panahon, tamang sitwasyon, at tamang kapaligiran. Kung wala ang mga iyon, maaaring masira lamang ang lahat ng kanilang pinaghirapan. Sa kaso nina Cocoy at Nora, alam nilang mas magiging magulo ang lahat kung ipipilit nila ang romansa. Kaya't minabuti nilang panatilihin ang kanilang relasyon sa isang antas na hindi makakasira sa kanilang pagkakaibigan at hindi rin magdudulot ng pasakit sa kanilang personal na buhay. Hindi matatawaran ang halaga ng pagkakaibigan sa konteksto ng kanilang relasyon. Ang pagkakaibigan nagbibigay ng kalayaan, habang ang romansa ay nagtatakda ng mga obligasyon. Sa pagkakaibigan, mayroong puwang para sa pagkakamali, mayroong espasyo para sa pagpapatawad, at higit sa lahat, mayroong kakayahan upang muling bumangon kahit ilang ulit madapa. Kung naging magkasintahan man sina Cocoy at Nora at nauwi sa paghihiwalay, malamang na hindi na nila muling mababalikan ang parehong ginhawa at saya na hatid ng pagkakaibigan. Ngunit dahil pinili nilang manatili bilang magkaibigan, naging immortal ang kanilang samahan. Isang bagay na higit na mas mahalaga kaysa anumang pansamantalang kilig. Mahalaga ring tingnan ang perspektibo ng publiko. Bilang mga kilalang personalidad, bawat galaw nila ay binabantayan. Kung nagkaroon sila ng relasyon, tiyak na magiging laman iyon ng mga pahayagan at chismis. Kapag dumating ang oras ng problema, hindi lamang sila ang masasaktan, kundi pati ang kanilang mga tagahanga.
Ang pagpili ng nararapat sa ganitong kalagayan ay nangangahulugang pagpili ng mas makakabuti hindi lamang para sa kanilang dalawa, kundi para rin sa mas malaking komunidad na humahanga at nagmamahal sa kanila. Sa pamamagitan ng pananatiling magkaibigan, pinanatili nila ang imahe ng respeto at malasakit para sa isa't isa, at hindi nila pinahintulutan na sirain ng personal na emosyon ang kanilang mga karera at pangalan. Ang mas nakakaantig dito ay ang katotohanang sa kabila ng hindi natuloy na pag-ibig, hindi nawala ang malasakit ni Cocoy kay Ate Guy. Hindi siya lumayo, hindi siya nagtampo, at lalong hindi siya nagbago ng pagtingin. Nanatili siyang naroon, laging handang umalalay, laging handang makinig, at laging may puwang sa puso niya para kay Nora bilang isang tunay na kaibigan. At para kay Nora, ang presensya ni Cocoy bilang isang matapat na kaibigan ay isang patunay na kahit hindi lahat ng pag-ibig ay natutupad, may mga relasyon pa rin na mas nagiging matibay dahil hindi ito pinilit baguhin ang anyo nito. Kung tutuusin, ang pagpili ng pagkakaibigan ay hindi simpleng desisyon. Ito ay isang hakbang ng kabayanihan at kababaang loob. Kailangan mong isantabi ang pansariling damdamin at kagustuhan upang bigyang daan ang mas mataas na kabutihan. Sa kaso nina Cocoy at Nora, ang kanilang desisyon ay nag-ugat sa malalim na respeto. At kung iisipin, respeto ang tunay na pundasyon ng lahat ng relasyon, romansa man o pagkakaibigan. Kapag may respeto, may kalayaan at tiwala. Kapag may respeto, hindi kailanman mawawala ang koneksyon. At iyon ang kanilang pinili, ang manatiling magkaugnay sa pamamagitan ng pagkakaibigan na mas matibay kaysa sa romansa na maaaring mawala sa isang iglap. Kung susumahin ang tanong na, "Is it worth it to choose friendship?" ay masasagot ng kanilang kwento ng isang malakas na oo. Dahil sa pagpili ng pagkakaibigan, naingatan nila ang kanilang dignidad, ang kanilang karera, ang kanilang reputasyon, at higit sa lahat, ang kanilang puso mula sa mas malalim na sugat. Hindi ito nangangahulugang mahina sila o natakot sa pag-ibig, kundi pinili nila ang mas tamang landas para sa kanilang sitwasyon. Ang kanilang kwento ay paalala sa lahat na ang tunay na halaga ng relasyon ay hindi nasusukat sa kung sino ang nagkatuluyan, kundi sa kung paano ninyo naingatan ang isa't isa sa kabila ng lahat ng hadlang. Sa huli, ang pagpili ng nararapat ay hindi tungkol sa kung ano ang gusto ng puso sa ngayon, kundi kung ano ang mas makakabuti para sa kinabukasan. At para kina Cocoy Laurel at Nora Aunor, ang pagpili ng pagkakaibigan kaysa romansa ay naging isang desisyong nagbigay saysay hindi lamang sa kanilang buhay, kundi maging sa kasaysayan ng showbiz sa Pilipinas. Dahil kung tutuusin, mas matimbang ang isang pagkakaibigang nagtagal habang buhay kaysa isang romansang maaaring nauwi lamang sa hiwalayan at sakit.
Ang kanilang kwento ay hindi trahedya kundi isang napakagandang aral na nagsasabing, minsan, ang hindi natuloy na pag-ibig ay siya palang pinakamagandang uri ng pagmamahal. Isang pagmamahal na nakabalot sa pagkakaibigan, respeto at tapat na malasakit.